Hello guys, magdo-document tayo. Video. Full battle gear. Malamig ang panahon. So dito tayo sa labas ng bahay. Video-video lang. Yan. It's the community. Sa taas ng bahay. Ayan. Nasa baba tayo. Sa silong baga. Hindi amin yung coaching yan. Malamig ang simoy ng hangin. Yan ang bahay. Malamig. Yung maliit kong aso. Hello. Hi. Ayan. Misilip. Kasi nasa labas ako. Pasok na naman tayo bukas. It's working day. So, yan. Ito muna tayo. So, malapit na naman mawala yung January ng 2024. So, ang bilis ng panahon. Matanda na naman tayo ng isang taon this year. So, ano na? Sana maganda ang buhay for 2024. Para naman medyo masaya. Okay guys, thank you. Good night everyone. Have a blessed Sunday. Thank you.